Nagbabawas daw ito ng langis guys. Itong kineding masira ang piston, ganyan, ang piston ring, liner, na kumakain langis, pa-check up nyo agad at para masolusyonan ng maaga ng ating mekaniko o kaya ang mga mekaniko nyo kung anong dapat gawin. Ito, yung kanyang valve seal. Yan lang ang papalitan natin. Siyempre, ba, liner ba? Wala akong problema?
Wala pa naman.
Oh, wala akong problema. Yung piston, piston ring. Yan. O kaya, yun yung may-ari ng ano natin. Oh.
Dito po.
Guys, magandang araw sa inyo guys. May gagawin tayo ngayon dito. Ah, four D fifty-six ang makina guys. Yan. Nagbabawas daw ito ng langis guys. Itong kinek-, gagawin ng ating mekaniko dito, si Paulo. Yan. Yan guys. Ito, yung ating mga gagawin. Yan. Yan guys. Yan, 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 yan. Yan guys. Yan, yan. Yan, bibigyan ko kayo ng tip guys. Yan, ah, basta nagbabawas ng langis ang inyong ano ay, ang inyong sakyan. Ah, huwag niyo nang hintayin pang lumala. Kumbaga, pa-check up niyo na agad sa mekaniko nyo kasi may posibilidad na malaki ang magiging epekto nito guys. Pag napabayaan nyo na kumakain ng langis ang inyong sakyan, tapos hindi nyo binaliwala nyo, malaki magiging problema nyo guys kasi gawa ng may posibilidad na na ma-, maabot nyo sa pagkaka-overhaul kasi pagka napabayaan nyo, maraming magiging damage nun kasi pwedeng masira ang piston, ganyan, ang piston ring, liner, maraming pwedeng maputol ang inyong ano, maputol ang inyong piston ring. Kaya dapat pagka nakain ng langis, pa-check up nyo na agad para ma-, magawa na agad ang solusyon hanggang maaga kasi ma-, malaking gastos yun pagka napabayaan nyo. Medyo malaking ano, kasi isa rin sa magiging ano yun, pag, uh, kumakain langis, naubusan kayo langis, mag-o-overheat yun. Pwedeng posibilidad na pumutok ang piston nyo pa, basta naubusan ng langis. Maraming pwedeng mangyari pa sa kumat, pagka na ano kayo ng langis, pag nagbabawas ng langis kasi baka hindi nyo napansin na, uh, na igahan na pala ng langis at biyahe pa kayo ng biyahe yun, pwedeng mag, ang dami pwedeng mangyari, masisira ang makina nyo guys ha. Kaya dapat pagka alam nyo na kumakain langis, pa-check up nyo agad at para masolusyonan ng ma-, maaga ng ating mekaniko o kaya ang mga mekaniko nyo kung anong dapat gawin. Ito, ito lang ang nakita. Ayan, pakita namin sa inyo. Ito ang nakita ng ating Mekaniko guys, yan. Ito lang yan. Ito guys, yan ha. Ito yung kanyang cylinder head. Yan. Ito lang nakita ng ating mekaniko, yung kanyang valve seal. Yan lang ang papalitan natin. Siyempre, basta nagpalit kayo ng valve seal, kinakailangan papal papalitan nyo rin ng cylinder head gasket. Ayan guys ha. Ayan, para mas maganda kasi hindi, hindi naman pwedeng kayo mag, nagpalit ng valve seal, tinanggal nyo itong ano, itong cylinder head, cylinder head nyo na hindi papalitan ng gasket, pero papalitan nyo. Pero kaunting gastos lang yan. Yan lamang yung kanyang valve seal, cylinder head gasket, tsaka yung mga silicone. Ito yung kanyang mga, yung mga barbula yan, hinasa na natin itong barbula. Nilinis na rin natin para mas maganda ang kanyang flow ng kanyang ano. Ayan, ito yung kanyang ring. Ayan guys, ayan, ayan, ayan. Ayan. Ayan guys, ayan yung kanyang mga tappet. Ayan. Siguro papalitan na rin ito ng ano, valve cover gasket. Ayan, baka palitan na rin natin ng valve cover gasket to. Ayan. Ito about dito naman sa ating ma makina, wala naman siyang ibang nakita. Medyo chinek up din niya yung kanyang ano, kanyang piston. Okay naman, wala namang kalog. Yung kanyang liner, wala namang gahi. Yung kanyang piston ring, okay naman. Medyo, medyo ano pa, medyo okay pa. Kaya walang problema. Ayan guys ha. Yan ginawa nito, piston. Papalitan ito, valve seal lang. Saka ano mga papalitan pa dito?
Cylinder head gasket yan.
Cylinder gasket, yan ang ating mekaniko, si Paulo. Yan ang mga liner ba, wala akong problema?
Wala pa naman.
So, wala akong problema. Yung piston, piston ring, wala nang okay doon. Hindi naman kalog pa yung piston, ano, wala akong problema, ano. Ayan guys, ayan, ayan. Yan ang tip. Kumbaga, mabuti na lang. Medyo maano din yung may-ari, maasikaso din kasi medyo inagapan niya. Yun lang ang magiging gastos ito. Yung kanyang valve seal, saka yung kanyang cylinder head gasket. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, binabili na. Ayan na, cylinder gasket. O yan.
Ano, pangit na talaga Basil.
Ayan. Nasaan yung valve seal? Ito, papalitan natin cylinder head.
Ah,
Ayan, ito, gasket. Ayan, ito na. Ayan, ayan. Papalitan na rin ng air cleaner. Ayan, guys. Nasaan yung valve seal? Ayan.
Valve seal.
O kaya, yun yung may-ari ng ano natin, oh, ng F B niya.
Ah, di- dito po, taga-pila.
Ayan, oh, pila, oh. <laughs> Taga Pila Laguna, Bayang Pinagpala.
Ito, kay Paulo.
Mekaniko. Ayan.
Ayos to.
Ito yung papalit natin na valve seal. For Pico, Nock. Ayan guys, original to.
Wala pang ngipin.
Ayan.
Ano na to?
Ayan.
Mekan mekaniko na to.
Mekaniko na. Ayan, ayan yung ano.
Nadede pa lang. <laughs>
Ayan guys. Ayan yung kanyang cylinder. Ayan, cherry.
Aba, gasolina.
Cherry ba yan? Ayan. O, ayan guys.
Nasaan nga pa gasolina dito?
Ayan, yan ang gagawin dito guys.
Oh.
Yan sa balite.
Yun lang magiging gas ito guys ha. Kaunti lang kasi ma, medyo ma, ano, ano, maingat din yung may-ari.
Ito na ka na.
Kumbaga, pinagawa niya agad. Hindi niya pinabayaan pa. Ayan yung valve seal. Ayan.
Ayan, tip ulit guys ha, basta nakaramdam kayo ng uh, nagbabawas ang langis ang inyong sakyan, ayan, pwede nyo pa-check up agad, pagawa agad. Kung wala kayong mapapacheck up, madali nyo na rin sa amin, location namin, Barangay Baka-Baka, Victoria, Laguna. Ayan, hanapin nyo lang E M B Auto Supply, yung katapat nun, yung aming shop, E M B Motor Shop. Ayan guys, ayan guys. Okay guys, ayan.
Oy, vlog.
Ayan guys.
five thirty ba daw kukunin? May nahuli daw sa mukhang.
Ayan guys, kakabit na, kakabit na ng ating guys, Paulo, yan. Ayan, sana guys, kahit paano may mga ko yung tip o idea man lang, i-share na yung video na pag nagbabawas lang, kailangan pa-check up agad para hindi maka magdamay ng marami guys. Okay guys, thank you for watching. God bless you all guys. Thank you guys. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M B T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share na yung video at ipopost guys. Okay guys. Ayan o. Ay, kakabit na kami guys.